Magandang hapon po, mga kababayan at mga mahal na taga-subaybay, mga kapatid. Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibayong dagat, bumabati po kami ng isang magandang hapon po sa inyong lahat. O anumang oras na mapanood nyo po yung video po na ito. Meron po kasing mga nagre-request po sa atin na matalakay natin ang tungkol po dito sa West Philippine Sea na nag-viral noong mga nakakaraang araw tungkol po dito sa pahayag ni Congressman Marcoleta about sa West Philippine Sea. Pero bago yan, gusto ko po munang i-shout out si Sir Hector Sagurit. Sir, paki-analyze nga po yung sinabi ni Marcoleta about doon sa West Philippine Sea. Totoo ba na walang West Philippine Sea? Yung isa naman po, shout out din kay Sir Chito Gonzales. Sabi naman niya, talakayin mo din po yung sinasabi ni Brother Marcoleta tungkol doon sa wala daw West Philippine Sea. Hindi tayo ganun kahusay pagdating po sa mga bagay-bagay na ganyan, pagdating sa mga mapa-mapa. <laughs> Okay, pero tayo po ay nag-research ukol po dito sa sinasabi at yun nga, controversial na West Philippine Sea. At ito po yung aming nabasa. Ito po yung dito po sa, ang source natin ay Wikipedia. Sabi dito, West Philippine Sea, sa Pilipino, Kanlurang Dagat ng Pilipinas or Karagatang Kanluran, Pilipinas, abbreviated as a West Philippine Sea, is the official designation by the government of the Philippines to the parts of the South China Sea that are included in the country's exclusive economic zone. The term is also sometimes incorrectly used to refer to the entire South China Sea. Map showing the approximate area corresponding to the official extent of the West Philippine Sea, also included in the international treaty limits, red line as per the 1898 Treaty of Paris, and the Spratly Island, which is often designated as the Kalayaan Island Group in the Philippine maps. Green line as per Presidential Decree number 1596 of 1978. Etymology, ito. After the Philippines, name officially adopted by the Philippines government on September 5, 2012, pursuant to Administrative Order number 29. Ito yung sinasabi ni Congressman Marcoleta. Part of South China Sea, Philippine claimed EEZ or Exclusive Economic Zone only. Islands, Spratly Islands and Scarborough Shoal, disputed territories. Yun yung sinasabi dito sa Wikipedia na ating nabasa about sa West Philippine Sea. Ngayon, ito po yung video na Naging kontrobersyal tungkol dun sa pahayag ni Congressman Marcoleta about sa West Philippine Sea. Panoorin po natin to.
Congressman Marcoleta.
Director, kasi sinabi mo kanina, we must empower our people. Tama naman yun. We have to enlighten our people because if our people are able to distinguish what is fake and what is true, sila lang, they can always repel. Eh, maski na konting tulong lang eh. Halimbawa kanina, sabi ni Chair Dan, ang problema natin is the West Philippine Sea, sabi natin, ano. But sinong agency ng government ang nag-empower sa ating mga kababayan para malaman nila ang complications ng West Philippine Sea? Isipin po natin, sir, ha? There is nothing as West Philippine Sea. Wala po yun. That is a creation by us. Sa totoo lang po, kahit nabasahin mo yung ating mapa or what, there is no West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea, yun po yung area na kiniklaim natin, ito yung exclusive economic zone. The complications of the West Philippine Sea has not been explained to our people. Kaya po nagiging vulnerable tayong lahat eh. Ang sinasabi nila, inoccupy daw ng China ang ating territory. Sir, sa totoo lang po, if CICC and other agencies would cooperate with one another to empower our people, to educate them all, wala pong madideceive kahit ano pang gawin ng China. Kasi alam po na we are all claimants dito po sa panig ng South China Sea. Several of us, Philippines, China, Vietnam, hindi po natin alam ang Vietnam has the most features occupied in the South China Sea. They had 22, China is 14, tayo, 8, Malaysia, 14, Taiwan, 1. Pero po, kaya po nagsimula dito, yung mga tao natin, ang mga kababayan natin, kahit na pong i-feed mo sa kanya, akala niya yung totoo because we were unable to educate them. We have not enlightened them as to the complications of the South China Sea. What is the South China Sea? Di ba? So, doon po tayo magsimula. Ngayon, magdi-discuss tayo. We will repel this. Mahirapan din po eh. So nagiging ano po, nagiging biktima po lahat ang kababayan natin. Kahit na po dito sa ating kapulungan ngayon, hindi pa nila alam kung ano-ano po ba ino-occupy ng China. Hindi po territory ang issue in the South China Sea. Ang issue dito is our maritime rights. The maritime rights designated by our exclusive economic zone. These are not territories under public international law. So, kailangan po tayong mag-educate. Tama po kayo sa premise nyo kanina, but until and unless you are able to educate our people on the complex issues surrounding the South China Sea, pare-pareho tayo pong mabibiktima.
So yun po yung video na about sa nag-viral na tungkol sa pahayag ni Congressman Marcoleta about sa West Philippine Sea. Hindi tayo magbibigay ng reaksyon, kundi kung ano lang yung mismong sinabi ni Congressman Marcoleta, ay yun lang din po yung ating sasabihin para hindi po tayo magkamali. Kasi ang akala nila, yung sinabi ni Congressman Marcoleta, yung kasing nakita ng mga mamamayang Pilipino, mga kababayan, mga kaibigan, at mga mahal po naming taga-subaybay, yung headline po ang nabasa nila na hindi man lang nila inunawa yung kabuuan, yung laman ng salita, ng pangungusap, ng eksplanasyon ni Congressman Marcoleta. So ito po, para maintindihan po ninyo mga kababayan at mga taga-subaybay po namin, ay ilalahad po namin sa inyo yung mismong sinabi ni Congressman Marcoleta. Sasabihin ko po ito at babasahin ko po sa Tagalog para mas maintindihan po natin. Ano po? Ito po yun. Patuloy nyo po sana kaming subaybayan. Ang dami po kasing nag-react at hindi man lang inisip na mabuti yung sinabi ni Congressman Marcoleta na ito po yung mismong sinabi niya eh. There is no West Philippine Sea. Yun yung sinabi niya nung mga nakakaraang araw. Ang West Philippine Sea po kasi, ayon kay Congressman Marcoleta, ay inimbentong termino nila Pangulong Noynoy Aquino sa pamamagitan ng Administrative Order 29 issued September 2012. At yun yung binasa ko po doon sa Wikipedia kanina kung nasubaybayan ninyo, mga kababayan. Ngunit ang sakop lamang nito ay ang ating Exclusive Economic Zone o yung tinatawag na EEZ. Sa totoo lang, sabi nga ni Congressman Marcoleta, nakakaawa na ang Pilipinas lang ang tanging bansang pinapangalan ng dagat niya ang kanyang sariling Exclusive Economic Zone o EEZ. Hanggang ngayon, ang terminong WPS o West Philippine Sea ay hindi pa kinikilala sa pandaigdigang talastasan. At tayong mga Pilipino lang ang gumagamit nito. May 2012 din ng taong yaon, sa at kapabayaan ng PNoy administration ay nakuha ng China ang Scarborough Shoal dahil noong nagkaroon ng stand-off dito, inutusan ng Philippine Navy na umalis na, ngunit ang China ay nanatili. Magmula noon, ang Scarborough Shoal ay hindi na iniwan ng China. Hindi mo pwedeng isama sa teritoryo ng EEZ o Exclusive Economic Zone, sabi ni Congressman Marcoleta. Ngunit ang bansa ay may sovereign economic rights dito. Ginagamit ang misleading battle cry na atin ang West Philippine Sea para pukawin ang damdamin natin At magalit tayo sa China para ilihis tayo sa mga mas nakakapangamba na problema ng ating bansa tulad ng paglaganap ng krimen, pagbabalik muli ng ipinagbabawal na droga, pagtaas ng presyo ng bilihin, lumalalang kahirapan, at walang taros na korupsyon sa ating pamahalaan. Yan po ay mga pahayag ni Congressman Marcoleta. At dito po ay babasahin din namin yung isa pang pahayag din dito rin po mismo kay Congressman Marcoleta, sapagkat hindi naman tayo gagawa ng sarili nating kwento ukol dito kasi sabi ko nga po kanina, hindi yun po kasi ang ating linya. Pero para lang maunawaan ng sambayanang Pilipino, kaya po natin binabasa po ito. Ang gustong ipabatid po ni Congressman Marcoleta sa lahat po ng mga sambayanang Pilipino, ukol po dito sa West Philippine Sea. English po ito ha. Technically, Representative Rodante Marcoleta is correct. The West Philippine Sea is still not internationally recognized enough to appear on maps. Totoo nga naman yon. Wala naman po tayo makikita talagang West Philippine Sea sa mapa. Wala po nun. Or to be referenced in navigation charts. It was only named by the Philippine government as West Philippine Sea in 2011 by an act of legislation, but has not gathered enough support to be included in global or regional maps. Does it mean we don't have the right to it? No. It covers our entire exclusive economic zone or EEZ. And although China or any other nation can freely pass through it, the Philippines has exclusive economic developmental rights to it and should have the power to arrest foreign vessels attempting to exploit the natural resources in the area. Tuloy pa natin. Itong mga pahayag na ito para maintindihan po ninyo. English po ito pero madali naman pong intindihin po siguro. Pero siyempre, hindi naman po kasi tayo ganun ka-fluent magsalita po ng English pagkat hindi naman tayo spoken dollar. Pero <laughs> pinipilit natin nga basahin ito para at least maintindihan po ng mga kababayan natin. Ituloy po natin. Sabi dito, is it a part of our territory? Do we have sovereignty over it? No, we do not. We have sovereign rights to exploit the resources, but it is not part of our territory. According to NOAA, only the territorial sea, which is 12 nm away from the nearest coast, is part of our territory. Therefore, while we have sovereign rights to the ECC, we do not have sovereignty. Now, People tend to just read the headline and not listen to the actual words being said. He said that the issue is not territory but maritime rights. He is correct. Tinutukoy dito, pinatutungkol kay Congressman Marcoleta. He is correct. As explained above, he also wanted the people, vloggers, media, and the government to educate the Filipinos on what the complication and complexities are regarding what the EEZ or Exclusive Economic Zone is, what it means, and what our rights to it is. So yun po yung komento. Parang sinasabi dito, lahat ng kanyang sinabi ay tama naman sapagkat meron siyang basihan. Ito yung sinasabi natin na kapag ka may sasabihin tayo, dapat may basihan tayo. Sapagkat totoo naman na wala naman tayong makikita, kahit natingnan po natin ngayon, mga kaibigan at kababayan, wala naman tayong makikita sa mapa na West Philippine Sea. Ang inaano lang po natin dyan, yung right natin doon sa Exclusive Economic Zone na sinasabi po kanina, dito sa taas ng binasa natin, sakop lamang nito ay ang ating Exclusive Economic Zone. Hindi mo pwedeng isama sa teritoryo ng EEZ, ngunit sabi ni Congressman Marcoleta, ang bansa ay may sovereign economic rights dito. So, yun po sana ang maintindihan natin, mga kababayan. Sana po yung mga pahayag po dito sa mga, kasi hindi naman tayo magpapaliwanag ukol dito, hindi man naman natin pwedeng ipaliwanag ng ganung-ganung kalalim sapagkat ang nakakaalam nito walang iba kundi itong mga katulad ni Congressman Marcoleta, sapagkat si Congressman Marcoleta, bago po ito magsalita po kasi, nagre-research po ito at meron siyang pinagbabatayan kaya po niya pinahayag yun. Hindi para sabihin sa mga, ang dami po kasi nagko-comment na si Congressman Marcoleta daw ay maka-China, tao ng China, mga ganong mga comments, hindi nila naiintindihan. Ang ginagawa lang po ni Congressman Marcoleta, mga kababayan, para maintindihan po, ini-educate niya tayo para maintindihan natin ang tungkol sa complication ng West Philippine Sea na sinasabi dito. Okay, tinuturuan, inaaralan tayo. Magpasalamat nga tayo, may mga ganitong mga tao na ini-educate tayong mga Pilipino. Isipin mo, hindi natin alam na ganun pala yun. Ang tagal na natin na pinag-uusapan yung West Philippine Sea na yan, pero walang nagsabi na kahit ni isa. Wala pong nagsabi ng ganito na katulad ng mga pahayag ni Congressman Marcoleta. At ngayon ay naging maliwanag sa atin. O di ba dapat tayong magpasalamat, may mga ganitong mga tao, may mga ganitong mga mahuhusay na namiminuno na nagsishare sa atin ng mga kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay, lalo na po sa ating bansa. Kaya salamat at merong isang Congressman Rodante Marcoleta na nag-i-educate sa sambayanang Pilipino ukol dito po sa West Philippine Sea. There is no West Philippine Sea. Yun ay headline. <laughs> Headline lamang po, hindi po nila pinakinggang mabuti yung nilalaman ng mga pangungusap na ipinahayag, yung nilalaman ng buong pahayag ng nagsalita. Dapat intindihin po natin yun at unawain para sa ganun ay maging ma-educate tayo, maaralan tayo, maturuan tayo kung ano ang tama. So, yun lamang po mga kaibigan at mga mahal po naming mga taga-subaybay. Sana po yung mga nag-request po sa atin na talakayin ang tungkol sa bagay na ito ay nasagot po yung inyong mga katanungan. Although hindi man ganun kadami ng ating mga sinabing pagpapaliwanag, sapagkat napakalinaw naman na po yung sinabi ni Congressman Marcoleta eh. Napakalinaw na po yun. Intindihin na lang po natin at unawain mabuti para sa ganun. Yung iba po kasi ayaw nilang intindihin, ayaw nilang tanggapin, ayaw nilang pakinggan yung mismong konteksto, yung nakapaloob doon sa salita ni Congressman Marcoleta. Okay, so shout out po muli sa lahat ng ating mga viewers na nagpapa-shout out dyan, lalo na doon sa mga kapatid. Ang dami po kasi noon eh, na mga nagko-comment doon sa ating comment section, mga kapatid. Shout out po sa inyong lahat at kumusta po kayo. Pati na po sa ating mga kapatid din, mga kababayan, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibayong dagat. Sana po ay mag-iingat po lagi kayo at patnubayan po kayo ng ating Panginoon Diyos. Lagi po kayong manalangin. Huwag natin pababayaan yung ating mga pananagutan. Magandang hapon po sa inyong lahat at naway pagpalain po tayong lahat.